Maligayang pagdating sa Alamat ng Dilim PH, kung saan nananahan ang lagim. Handa ka na bang tuklasin ang mga misteryo ng dilim? Dito sa Alamat ng Dilim PH, muling mabubuhay ang pinakanakakatakot na alamat, kwentong bayan, at tunay na karanasan ng kababalaghan mula sa iba't ibang sulok ng mundo. Mula sa sinaunang paniniwala at nakakakilabot na urban legends hanggang sa mga modernong kwento ng kababalaghan, lahat ay aming isasalaysay sa paraang cinematic na magpapakilabot sa iyo. Paalala, ang mga imahe at videos na inyong mapapanood ay pagsasaula o pagsasadula lamang ng imahinasyon ng researchers o creator ng kwento. Kung mahilig ka sa hiwaga, paranormal, at mga kwentong hindi maipaliwanag, ito ang tamang lugar para sa iyo. Mag-subscribe, like, share, and mag-comment na sa Alamat ng Dilim PH at samahan kami sa isang paglalakbay sa mundong kinasisindakan ng marami. Pakipindot na rin ang notification bell para hindi mahuli sa mga bagong kwentong nakakakilabot. Bagaman marami tayong aral na matutunan at matuklasan, handa ka na bang harapin ang dilim?